Kumusta kabayan? Ngayon ipapakita ko sa iyo ang pinakamagandang pabango para sa summer session. Tara na! Ang una ay Roses Greedy Form na Mancera. Ang amoy nito ay parang fruity smell. Ang pangalawa ay Idol Lancome. Ito ay amoy bulaklak. At ang kasunod ay Cool Water. I think marami sa inyo mga kabayan ang nakakaalam ng amoy nito. At ang pangatlo ay Chanel Chance. Ito ang isa sa mga best-selling. At ang pinakahuli sa listahang ito ay si Miss Dior. Din ito ang isa sa mga best-selling. Ngayon, tingnan natin ang mga pabango ng lalaki. Ang una ay Invictus Silver ay mabango at matamis. Ang pangalawa ay Eros Versace. Ito ay amoy lemon. At ito ay isa sa mga pinakamahusay na pabango para sa mga lalaki sa buong mundo. At ang pangatlo ay ang Creed Silver. Ito ay napakaganda para sa oras ng gabi.